May mga taong hindi mo kailangan ng maraming salita para maintindihan. Para kay Mikha, si Aiah ang taong yon. Tahimik man si Mikha sa karamihan ng oras sa tabi ni Aiah, pakiramdam niya naririnig siya, hindi sa salita, kundi sa presensya, sa bawat practice, sa bawat pagod, sa bawat gabing umuulan pagkatapos ng rehearsal, si Aiah ang palaging nandoon. Isang gabi, habang papauwi sila galing rehearsal, sakay ng van at umuulan sa labas, nakaupo si Mikha sa tabi ng bintana. Sa kabilang upuan, tahimik na lumapit si Aiah at isinuot ang isang earphone sa tenga ni Mikha. Sabay silang nakinig sa isang mellow na instrumental track. "Wala ka namang imik," bulong ni Aiah, bahagyang nakangiti. "Hindi naman kailangan ng salita lagi, di ba?" Sagot ni Mikha, nakatingin pa rin sa mga patak ng ulan sa salamin. Tahimik silang dalawa. Pero ramdam ni Mikha ang kabog ng puso niya tuwing mararamdaman niyang nakatitig si Aiah sa kanya. Sa team, hindi halata ang closeness nilang dalawa. Pero sa likod ng mga kulitan at harutan, may sariling mundo ang Mikaiah. Mundo ng mga tinginan, tahimik na pag-alala at mga damdaming hindi agad nasasabi. Isang hapon, habang nagbe-break sila, naupo si Aiah sa tabi ni Mikha sa sulok ng studio. "Bakit ka laging tumatabi sa akin?" Tanong ni Mikha, mahina ang tono. Ngumiti si Aiah. "Kasi gusto ko." "Gusto mo?" "Gusto ko yung pakiramdam na kasama kita. Tahimik pero buo." Hindi agad nakaimik si Mikha, pero ramdam niyang kumirot ng masaya ang dibdib niya. Gusto rin naman niya si Aiah. Matagal na. Pero paano kung hindi rin pala mutual? Paano kung... Pero isang gabi, habang pauwi sila, biglang bumuhos ang ulan. Wala silang payong, kaya mabilis silang tumakbo sa isang waiting shed. "Ayan na naman ang ulan," sabi ni Aiah, humihingal. "Baka may magic ulit." "Anong magic?" Tanong ni Mikha habang pinupunasan ang basa niyang mukha. "Yung huling beses na umulan," bulong ni Aiah, "nagdesisyon akong sabihin to." Tumingin si Mikha sa kanya, naguguluhan. "Ako si Aiah," simula ni Aiah, huminga ng malalim. "At gusto ko si Mikha, hindi lang bilang kaibigan, matagal na." Hindi agad nakasagot si Mikha. Pero sa loob niya, parang biglang umaraw. Napangiti siya ng dahan-dahan, sabay hawak sa kamay ni Aiah. "Matagal ko na rin gusto si Aiah," sagot niya. "Hindi ko lang alam kung paano ko sasabihin." Sa ilalim ng ulan, sa gitna ng katahimikan, dalawang pusong tahimik na naghintay sa tamang panahon ang sa wakas ay nagtagpo. Hindi lahat ng pagmamahal ay malakas. Yung iba, parang instrumental, walang salita, pero damang-dama mo ang melodya. Sa waiting shed, habang patuloy ang pagbuhos ng ulan, nanatiling magkahawak ang kamay nina Mikha at Aiah. Walang nagsasalita agad, hindi nila kailangan ng maraming salita. Ang presensya nila sa isa't isa ay sapat na. Humilig si Mikha sa balikat ni Aiah habang nakatingin pa rin sa labas. Sa gitna ng lamig ng gabi, ang init ng palad ni Aiah ang nagsilbing kumot sa puso niya. "Okay lang ba talaga to?" Tanong ni Mikha sa mahinang tinig. "Yung tayo? Okay kung ikaw ang kasama ko," sagot ni Aiah, sabay haplos sa buhok ni Mikha.
Walang masyadong ilaw sa kalsada, tanging mga ilaw mula sa mga sasakyang dumaraan ang nagbibigay liwanag sa waiting shed nila. Pero para kay Mikha, sapat na ang liwanag na mula sa ngiti ni Aiah. Tahimik ulit, pero hindi nakakailang. Sa katunayan, iyon ang pinakamasarap na katahimikan na naramdaman ni Mikha. "Gusto mo dito muna tayo?" Tanong ni Aiah habang inaayos ang dampi ng jacket sa balikat ni Mikha. "Hmm," tango ni Mikha. "Mas gusto ko kung ikaw ang katabi ko habang umuulan." Ngumiti si Aiah. Napansin niya ang nanginginig na kamay ni Mikha, marahil sa lamig o kaba. Kaya dahan-dahan siyang lumapit at inakbayan ito, ipinikit ang mga mata at nakiramdam lang sa ulan. "Naalala mo nung first time nating mag-roommate sa dorm?" Tanong ni Aiah bigla. "Yung awkward pa tayo tapos di ako makatulog?" "Oh," natatawang sagot ni Aiah. "Ang cute mo. Lagi mong tinatago yung unan mo sa gitna natin para di tayo magkadikit." Mikha smiled shyly. "Tinatago ko kasi baka maramdaman mo agad." "Ang alin?" Tanong ni Aiah, kahit alam na niya ang sagot. Na gusto na kita, Aiah, kahit noon pa. Dito na tuluyang humigpit ang yakap ni Aiah kay Mikha. At sa gitna ng ulan, dahan-dahan siyang humalik sa noo ng taong matagal na niyang gustong mahalin ng buo. Hindi kailangang sumigaw sa mundo. Hindi kailangang i-post. Hindi kailangang ipagsigawan. Dahil ang pagmamahalan nila ay parang ulan, bumubuhos ng tahimik, pero ramdam hanggang buto. Minsan, sa katahimikan ng ulan, doon mo maririnig ang tapat na tibok ng puso. At sa simpleng yakap, nagsisimula ang mga pangakong walang salita, pero totoo. Kinabukasan ng tagpo sa waiting shed, bumuhos ulit ang ulan buong maghapon. Canceled ang rehearsals. Kaya't magkakasama lang silang lahat sa dorm. May kanya-kanyang ginagawa. Pero si Mikha at Aiah parang may sariling mundo pa rin. Tahimik na nakaupo si Mikha sa gilid ng couch, nakatapis ng hoodie, habang pinapanood ang ulan mula sa bintana ng dorm room nila. Pumasok si Aiah, bitbit ang dalawang cup noodles at isang thermos ng mainit na tubig. "Ramen tayo?" Tanong ni Aiah, nakangiti. "Hmm," tango ni Mikha. "Perfect sa ulan." Umupo si Aiah sa tabi niya. Binuksan ang ramen cups, pinuno ng tubig, at sabay nilang hinintay maluto. Tahimik ulit, pero walang awkwardness. Parang background music lang ang ulan sa kwento nilang dalawa. Napansin ni Aiah na giniginaw si Mikha, kaya kinuha niya ang kumot nila at tinakpan silang dalawa. "Huwag ka na makulit. Halika dito," aya ni Aiah sabay hila kay Mikha papalapit sa kanya. Sumandal si Mikha sa dibdib ni Aiah habang pinapanood ang noodles na unti-unting lumalambot. "Alam mo," bulong ni Mikha, "dati kapag umuulan, lungkot ang nararamdaman ko. Pero ngayon, parang gusto ko na laging umuulan." "Bakit?" Tanong ni Aiah habang hinihimas ang braso ni Mikha. "Dahil tuwing umuulan, mas nararamdaman ko kung gaano mo ako pinaparamdam na ligtas."
Hindi sumagot si Aiah. Hinawakan niya ang pisngi ni Mikha at marahang hinalikan sa noo. "Hindi lang tuwing uulan, Mikha," bulong niya. "Kahit araw-araw, kahit walang ulan, gusto kong maging tahanan mo." Dumating ng oras na pwede nang kainin ang ramen. Pareho silang kumain habang magkatabi sa ilalim ng kumot. Walang TV, walang cellphone. Ulan lang, yakap at mainit na sabaw. "Next time," sabi ni Mikha habang humihigop, "ikaw magluto ng totoong ramen, ha?" "Basta kasama kita, kahit burnt pa yan, masarap," sagot ni Aiah. Nagkatinginan sila. Natawa ng mahina. At sa dulo ng tawa, sabay nilang isinandal ang noo sa isa't isa. Hindi mo kailangan ng engrandeng date o mamahaling lugar. Minsan sapat ng isang tasa ng ramen, isang malamig na gabi, at isang taong handang yakapin ka kahit gaano ka katahimik. Ang ulan ay tila hindi pa rin tumitigil, pero lumambot na ang bagsak nito, parang lullaby ng kalikasan. Sa loob ng dorm room nila, madilim na maliban sa ilaw mula sa maliit na lampshade sa tabi ng kama. Parehong nakahiga si Mikha at Aiah sa magkabilang gilid ng kama, magkaharap, nakatalukbong ng kumot. Basang-basa ng kilig ang hangin sa pagitan nila. "Antok ka na?" tanong ni Aiah habang bahagyang inilapit ang mukha. "Medyo," sagot ni Mikha habang pinagmamasdan ang mga mata ni Aiah. "Pero gusto ko pang sulitin tong gabi." "Bakit?" "Kasi parang ang lambing ng lahat ngayon, ang sarap sa pakiramdam." Napangiti si Aiah at dahan-dahang kinuha ang kamay ni Mikha sa ilalim ng kumot. "Sana ganito lagi, no?" bulong niya. Tahimik, payapa, pero tayo. "Ganito na lang tayo palagi," sabi ni Mikha habang inilalapit ang sarili kay Aiah. "Kahit walang label, basta ikaw." "Pero ako, gusto kong malinaw, gusto kong ikaw lang, at ako lang sa'yo." Ngumiti si Mikha sabay tango. "Oo." Nagkatitigan sila sa dilim. Walang halik, walang drama, pero ramdam ang buong damdamin sa pagitan ng kanilang mga mata. "Matutulog na tayo?" tanong ni Aiah habang pinipisil ng marahan ang kamay ni Mikha. "Oo, pero pwede bang wag mo munang bitiwan ang kamay ko habang natutulog tayo?" Dahan-dahang nilapit ni Aiah si Mikha sa dibdib niya. Mahigpit ang yakap pero hindi nakakabitin. Mainit, komportable, parang tahanan. "Hindi kita bibitawan, Mikha. Kahit sa panaginip." Isinara ni Mikha ang mga mata niya. Ramdam ang kabog ng puso ni Aiah sa dibdib nito. Tahimik ang gabi, pero puno ng damdamin ang katahimikan. At bago siya tuluyang makatulog, narinig niya ang boses ni Aiah, mahina, halos bulong. "Mahal kita." Hindi na kailangang sumagot si Mikha. Isang mahigpit na yakap lang ang naging tugon niya. At sa ilalim ng ulan, sa init ng kumot, sa gitna ng katahimikan, sabay silang pumikit, parehas ang damdamin. Tahimik, tapat, tayo. Minsan, ang pinakamatamis na "I love you" ay hindi binibigkas ng malakas, kundi nararamdaman bago ka pa man pumikit. Wakas.